Sa mga balitang consumer at kalakalan naman, nagsimula ng sumipa ang presyo ng ilang isda sa mga pamilihan sa Metro Manila isang linggo bago ang Semana Santa. Base sa pagtatala ng Agriculture Department, 20 hanggang 60 piso ang itinaas ng presyo ng alumahan. May 10 piso namang patong sa presyo ng bangus. Pero mayroon din namang isdang bumaba ang presyo. Ang galunggong, 20 hanggang 60 pesos ang natabas sa presyo. Nagsimula nang mamili ang mga Pilipino ng isda para sa Holy Week. Inaasahan kasing sisipa ang presyo habang papalapit ang Semana Santa. Sa kabilang banda naman, nananatiling mataas ang presyo ng karneng baboy na umaabot pa rin sa 420 piso ang kada kilo.
Naniniwala naman ang isang grupo na makatutulong ang Philippine Salt Industry Development Act na buhayin muli ang industriya ng asin sa bansa. Layon po ng batas na yan na palakasin ang lokal na industriya sa pamamagitan ng pag-abot ng kagamitan at iba pang klaseng suporta sa mga mag-aasin. Umaasa ang Philippine Chamber of Commerce and Industry na makatutulong sa pagtugon sa mga butas sa asin law. Inaasahan ding o makatutulong nga sa pagtugon sa mga problema ang asin law. Inaasahan ding makakatulong ito sa pagpapapasok ng investment sa industriya para mas maging competitive ito.
Samantala, nanawagan ng isang mambabatas na makinig sa payo ng mga ekonomista sa pagpasa ng batas para sa aumento sa sahod. Sabi ni Congressman Raymond Mendoza ng Trade Union Congress of the Philippines, suportado ng mga eksperto ang pagtataas ng sahod. Sabi ni Mendoza, may pag-aaral sa Ateneo Policy Center kung saan lumabas na kailangan ng mahigit 690 piso para mabili ang mga sangkap ng pinakamurang pagkain sa ilalim ng Pinggang Pinoy List. Mas mataas yan kumpara sa minimum wage sa Metro Manila na 610 piso na siyang pinakamataas din sa buong bansa. Sinabi rin ng ekonomistang si Emmanuel Leco na walang patunay na maraming nagsasarang negosyo dahil sa aumento sa sahod. Sa ngayon, nakabinbin pa rin sa Kamara ang mga panukala para sa 150 piso hanggang 705 pisong wage hike.
Ikinagalak naman ng negosyante mula Europa ang pagbalik ng negosasyon para sa Free Trade Agreement sa pagitan ng Pilipinas at ng European Union. Sabi ng European Chamber of Commerce, magandang oportunidad ito para lalong mapalago ang ekonomiya ng Pilipinas. Makikinabang din naman daw ang Europa lalo't isa ang Pilipinas sa fastest growing economy sa rehiyon. Nauna nang sinabi ng gobyerno na muling bubuhayin ang negosasyon para sa FTA ngayong taon. Dalawang beses pa lang naghaharap ang Pilipinas at EU para talakayin ito. Idinaos ang huling negosasyon noon pang 2017.
Posibleng umabot sa 2 trilyong dolyar ang ekonomiya ng Pilipinas sa susunod na dekada. Sabi ng World Economic Forum, posible raw itong makamit kung magpapatuloy ang mga reforma para manghikayat ng investors. Kailangan din daw maipagpatuloy ng bansa ang mga reforma sa edukasyon at infrastruktura.
Makatulong din daw ang upskilling o right skilling ng mga manggagawa. Nitong 2023, nasa 400 bilyong dolyar pa lang ang halaga ng ekonomiya ng Pilipinas.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.